Nay, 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 may butanding. May butanding. <laughs> Dapat taasan doon para makatalon doon. Ngi!
Abot ko naman pala, leche. Akala ko hindi makabot.
Bongga.
<laughs> Hindi, doon.
Oh!
Doon yata.
Abot din ni Ranto, matamatangkad na sa akin sa...
Ano dua bulan?
Ah, mayat nga ilako na yan.
Hindi pa, basit pa.
Ah, basta. <laughs>
Mga ano dua bulan da.
Ah. Ah. Dito tayo ngayon sa ano, sa may dulo. Tingnan nga natin itong mga yung kawayan dito. Buhay pa itong mga kawayan. Yan, ang kawayan. Tingnan natin kung may labong. Buhay pa sila. Kaya lang wala nang tumutubo. Dito lang to sa may likod ng bahay. Tingnan natin. May malaking puno pa dito. Dati marami itong kawayan na ito. <clears throat> Ngayon ko, konti na lang. Yan. Dati wala pa itong mga ano yan, mga bakod na yan. Tara. Tapos mamaya daw punta raw kami sa ano, sa may resort. Tingnan natin mamaya. Mamayang hapon. Mano nga bulan detan?
Bulan nga nga.
Mano nga bulan no kwa?
Upat, santo may lako.
Ah.
Ito pa na kay lako na.
Mano pinanggatang mo ite ide?
five thousand.
five thousand kay isa.
Sa may isa.
fifteen thousand.
Bali fifteen thousand na italo.
Tapos yung pagkain niya. Manumot makagastos mo sa pagkain nila.
Ito na may lako.
Mano may sasako nga ako. Kakainin nila. Testingin natin itong e-bike.
Uy, uy, <laughs> kakagulat talaga. Kakagulat tong e-bike na to. Yan, nakaano pala sa paatras. Yan, yan, ikot tayo. Hirap din pala. Yan, ikot tayo dito. Wala tayong ano eh. Wala man tayong ginagawa eh. Ikot-ikot lang. Ah, lakas ng busina. Handa na naman tayo kasi may pupuntahan daw. May pupuntahan na naman na resort.
Ang liwanag.
Hmm, kapatid niya yung, yung pinunta natin malaking bahay doon sa kabila.
Ah, okay.
Kapatid niya.
Auntie Annette, ah.
Oh, hindi, Annabel.
Ano, bago doon sa
Ano tayo ka no, Joyce? Ang pulo?
picture tayo dyan sa harapan.
Ayan, nandito, nandito naman tayo ngayon sa ibang ibang bahay.
Wala, hindi ko ma-charge. Lobat siya.
Pumasyal tayo. Ayan.
Unang tayo ka
Bumisita tayo dito sa kabila. Ikutin natin yung bahay nila.
Unang tayo ka ta.
Ha?
Karga tayo karga.
Madamdaman to?
Ang di ba shower tayo lang ko?
Ko ikutin tayo pala, ito balay ni Iko ah.
Way kunin naman tayo na.
Kita tayo pala lang ah. Ayan. Oh, di ba? Ang bahay nila.
Hindi na pantay pantay ako
Diba? Ang ganda ng bahay nila, oh. May swimming pool pa.
Ah, gano'n.
Ah.
Naku, ay,
Ah, pinapalitan lang nila yung tubig.
Ito?
Oh, ano pang ginagawa nyo?
Ng bahay.
Ito, sa upuan.
Diyan, lahat tayo dyan, oh.
Kasi
Ah, ah?
ah, kita na.
Itay ko lang.
Picture mo kami.
Ah, picture. One.
Take three, ano?
Ah, picture mo sila sige. Walang tigil ang picture ah.
Ah, yung gusto maligo, maglublob na doon. Ah, gusto yung maligo, maglublob na.
Sabi?
Oo. Kapapalit lang ng tubig yun.
Pinalitan kanina ng
Kanina. Hindi ni hindi na nililinis, pinapalitan, tinatanggal.
Talaga?
Oo.
Kakahiya naman.
Kasi tinawag. Kaha
Pagkakasti ko na eh. Na.
Oo.
Adalo.
Na, pagkakasti ko na eh.
Oo, numap numapuno.
Oo, adalo. Ibagayo ta tababawon na.
Ala, dalim na.
Meron na.
Adalaw.
Ha, ano to?
Babaw mo.
Apa ipababaw mo ka no?
Ha, ni Jenny, ababaw ijay, dito ti adalom.
Diyan na,
Ay, kasjay?
Ipababaw mo na.
dubungan na nga taron eh.
Ano pa yun?
Nagadubungan na na eh.
Abi, kas lang ka na nga na, na, na adalo mo.
At dito adalom dito, ijay iti ababaw.
O, kasla adalo nga ron. Iti nagkita kita.
Ano, okay na kayo, pwede na loob-loob. Doon.
Mag, mag ano muna, mag-shower?
Oo, may shower doon sa gilid.
Umapog ka na.
Yung malamig kasi.
Oh, malamig nga, di ba?
Ay, naku, eh. Sarap na eh.
Malamig ng tubig.
Ah, malalim siya. Hanggang ilang feet to?
Oh, malalim yan. Lagpas tao.
Diyan, lagpas sa, sa akin. Ay, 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 may butanding. May butanding. <laughs> Dapat taasan doon para makatalon doon.
Ngi! Ako naman pala dito.
<laughs>
Akala ko hindi maabot. Oh!
Hindi, doon. Doon yata.
Abot din ni Ranto. Matamatangkad na sa akin. Akala ko talaga hindi ko maaabot. Baka dito ang lalim.
Tama lang yung ano niya, lalim.
Abot nga niya.
<laughs> Pero kung puno, pero kung puno ng tubig, lagpas.
Ay, oo. Oo. Ay, malampas na.
Oh.
Mataas na.
Hindi, hindi nila pinuno.
Oh, Jay.
Ay, sarap maligo.
Jay.
Malamig yung tubig.
Kala ko matatawa.
Babasa naman to.
Jay!
Isa pa.
Picture mo dun yung isa.
Ay, sabi ko.
Tapos wala
Dali, palobat na siya.
Para saan yan?
Ay, wag na.
Para saan yan?
Teka, teka.
Pwede ko puwan dyan.
Ah!
Sige, ako na.
Yun, pwede mo bukas, pwede mo picture.
Baka mag...
Pabalik ka, kunin mo yung charger ng camera ko.
Lagay niyo sa gitna.
Ay, pupunta pa sila Tito, ano, Joey.
Ay, eh, mag-ano ka doon kay ano, kay...
Yan, ingatan nyo lang ito dito sa gitna, baka maano pa.
Wow! <laughs>
Ah!
Kunin, pa, balik ka, kunin mo yung charger ng camera ko.
Ang galing!
Aray, Jay! Picture. <laughs>
Ay, tawagan mo si Joe, si Joey, si, ay.
Sino nandoon?
Ni Nimpa ang kay.
Ha?
Picture! May tungtungan na, picture.
Ni Nimpa.
Saan nakalagay yung charger niyan?
Oh, ipaano mo kay papa mo yung ano, anak?
Nasa bag ko, sa Nike, nasa taas.
Hindi niya alam yun.
Hoy, yung ano, yung, ano ba tawag doon?
Sige, kaya mo yan, ma.
Diba, kaya mo yan. Diba? Naka-t-shirt na ako.
Dahan-dahan, baka na yung gitna daw eh, Birdie Girl.
Ha?
Tapos biglang tumambling si Mama.
Diyan yung tatalon. Patay.
Ano? I- itaas mo yan. Ito ba?
Bumasa-basa mo pa yan.
Ito?
Doon tayo sa, ano, sa, o, dyan na lang, sa, dito natin.
Hindi, dalo. Maganda doon.
Malalim ba doon?
Nak, makatapon ka.
O saan pantay lang?
Antay lang. Ay, hintay mo. Papapicture, wala ako.
Tinawagan ko eh.
Ito, ah, hindi na lang tayo.
Doon ilagay oh.
Padala dito ko.
Tatalon.
Galing ah.
Mas mababa ka doon. Player ah.
Shoot that ball, baby!
Padala mo yung ano doon, yung G S M.
Kitang-kita yung braso.
Ito na, ito.
Di ba pupunta si Joshua din?
Oo.
Tinetext na. Picturean niyo naman ako.
Nandun yung camera. Teka na dito, Jejo. Malalim na. Ah, ayun yung camera.
Na ang lamig.
Ang lamig nga eh.
Bakit? Hindi, pag nandito ka na, hindi na. Ka lang.
Eto na sa akin ate. Oh.
Tingnan mo kung naka...
<laughs> Hanggang dyan ka lang. <laughs> Tingkayad ka lang. Ako nga nakatingkayad.
Manto kagabi.
Oh, tita! Meron dyan.
Full storage ka niya.
Dapat din na time lapse mo na lang pa.
Time lapse ka ta, meron pa atang isang stand eh.
<laughs> Malamig nga eh, paunang ano mo.
Uno ako dun eh.
Ayun o, ay hindi marami na.
Jay, halika na! Pasikatan mo nga kami, be.
Ayun o, ang dami.
Oo.
Ang pamag na. Mapili na. Ayun na si Kuya.
Ayan na, ayan na, ayan na!
Go, go!
Yes, malayo lalangoy yan.
Patay kayo dyan.
Kahapon.
Hindi makalaw.
Kahapon, nagaganon lang ako.
Oo, sige na. Ano?
Ay, mauntog ka dyan.
Eh!
Wow!
Hawakan mo yung Eh!
Hey! Hey! Hindi na siya bitin!
Baka uno yan sa ano.
Hindi na siya nabitin!
Yung ako hindi umuno ba?
Hindi na siya bitin.
Dala mo ba ang sibuyas?
No, wait.
Bigay ko mamaya.
Let me clean first. Come on! Mag-ingat ka dyan, may mga matamaan ka doon, yung camera.
Dala mo na ba?
Si Ranran talaga, basketball.
Ah, nihaluan ng Cabagan.
Hindi, may kasamang pansit. May, ka may, may kasamang bihon.
Kaya, kaya pala parang na ano. Oo.
Merienda muna tayo. Nakakapagod din pala mag-swimming.